Happy birthday! Sino ba may birthday sa inyong dalawa? Happy birthday to you! Ay. Sarap copyright.
Kuya Deads T V.
Safe ride, kuya. Okay. Ay, so. Oh. Oh. Ibigyan natin sa sticker si kuya. Okay. Thank you. Punta kami birthday yan. Pupunta kami birthday yan. Okay. Ayan guys, mayroon tayong binigyan ng sticker ha. Mga naka-GoPro din sila. Vlogger din yata to eh. Vlogger yan. Ayan, vlogger. Ayan. Ayan guys, dito na kami sa Imus. Ayan. Ah, Malagasang R B. Ayan, sa Idol. Safe ride mga idol. Saan kaya punta nila? Ayan. Ayan. Okay. Ayan, support. Ayan, guys.
Ay, sir, sa YouTube o Facebook?
Ah, YouTube.
YouTube.
Oh, YouTube channel, Marcelo Mix Vlog. Ah, Kuya Deads T V, YouTube ko yan. Oh.
Ah, okay, okay.
Okay, thank you. Pupunta kami ng birthday yan. <laughs> Bakit traffic eh. Ayan guys, pangalan?
Aldrin, sir, Aldrin.
Andre, ayan, shout out po. Ayan natin mga bago nating kaibigan. Okay. Thank you guys.
Ayan mga kaditpol, andito po kami sa Seafood Bilao sa Malagasang Imus, Cavite. Bago po ang lahat ay mag-welcome po muna tayo sa ating YouTube channel. Please like and share lang po, subscribe, hindi kalimutan YouTube channel Kuya Deads T V. At bago po tayo magpatuloy sa ating video, mag-subscribe na kayo. Okay. Ay. Ano bro? Stand mo. Ay, helmet ko, dala para kaya to. Dala na lang to. Ayan si ano. Ayan guys, andito na po kami sa ano. Kasama na ba sa ano, lista? Bakit hindi masama? Okay na. Ilan ba tayo? Ah, si Marlene. Ayan guys, andito na po tayo sa Seafood Bilao dito sa Imus, Cavite. Ayan, ang daming tao guys. Ayan, pila-pila. Papalista, eh, sabihin mo lang kailan tayo. Dapat binilang ni ano, Ate Marlene. Alam na, tawagin na lang tayo dito, di ba? Okay sir. Ah, pila pala. Nakapit. Ah, tawagin na lang tayo, di ba? Ayan. Ayan na.
Kuya Deads T V.
Play. Daming tao guys, ha. Happy birthday! Sino ba may birthday sa inyong dalawa? Happy birthday! Na,
Tugtog lang yan eh. Takot sa kanto dahil. Doon nga sa ano eh,
kukunan po natin ang video to. Ayan guys. Seafood Bilao.
Okay na, Deadpool. Ano doon?
Ah.
Ay, ma'am. Manila. Manila pa po. Ayan. So, nagpapasalamat po kami sa pagbisita niyo sa amin, sa aming kainan. Although sa ngayon po, dati na, dati nalili, nalalakihan kami sa pwesto namin, pero ngayon, ayan, parang nagmumukha na po siyang maliit. And sana po, pagdating ng araw, mas lumaki pa po yung seafood bilao. So, ayan lang ay. Salamat po. So ngayon po, uh, babanggitin na po namin yung rules namin sa Eat All You Can Buffet. So lahat po ito for only two hundred ninety-nine pesos. So included po dyan, may seafood, may pork, may beef, may chicken, may veggies, may dessert, may mga fried po kami, and uh, may candies, may dessert, only rice, and only drinks po yan. Yung mga drinks po na nasa inyo, uh, refillable po yan. Once na naubos, pwede po kayo magpa-refill. Opo, so isa lang po ang rule namin dito, no leftovers po. Bawal po yung tira. Opo, kahit po sabihin natin isang pirasong hipon, isang pirasong baka, considered po siya as leftover. Opo, alam naman po natin kung gaano kamahal ang mga bilihin ngayon, lalo na po mga seafoods and mga, yung mga baka. So para hindi po tayo magkaroon ng problema, so two hours naman po naka-allot sa atin, kung kaya pa natin kumain, balik lang po ng balik. Huwag po yung kuha agad ng madami. So yun lang po. And sa pila na lang po, para hindi tayo magulo sa pila, uunahin ko po yung pinakaunang dumating. Okay lang po ba yun? Opo. And yun lang po, huwag po natin kalimutan mag-enjoy and magpakabusog. So babanggitin ko na po isa-isa para makapag-serve po tayo. Ma'am Naima, apat. Ma'am Naima. Pila lang po kayo. Ang sunod po, Rona. Apat po.
Ayan mga kadidpol, natawag na tayo para pumila. Ayan, kapila din tayo. At matitikman na natin kung ano-ano yung mga luto nila dito. Meron daw tahong, hipon, uh, inihaw na pusit, calamares, uh, kinilaw na bangos, dinakdakan at marami daw silang menu. At namigay na rin tayo ng sticker. Ang nasa harapan ko po ay si Barcelomis Vlog. Habang siya ay kumuha ng plato, kumuha na rin po ako ng plato. Tara na mga idol para matikman natin ang kanilang mga luto. Galing pa po kami Manila. Dinayo namin to. Manila po. Opo.
Ah, makikita na po kayo dito. Ayan, ah. Shout out po kayo dito. <laughs> Ayan.
Naka-vlog pa, naka-vlog. Ah, yeah.
Hello po.
Ay, sticker, naka-vlog. Wow, thank you.
Galing po kaming Manila.
Ay, galing kayo man.
Ah, dinayo po namin to, dinayo namin.
Ilayo nila. Sticker to sticker.
YouTube po yan, YouTube.
Kailangan nila.
Ah, Barcelo Mix Vlog po.
Sino ba
Okay, thank you po. Wala po. Ah.
Yung ano, yung vlog.
Abangan nyo na lang po sa YouTube. YouTube po yan ha, YouTube.
Mga foods, guys. Magkano to? two ninety-nine. two ninety-nine. O, two ninety-nine lang daw para pag ako sumama dito. Ano, four hundred.
two ninety-nine, sold na. Kaya kailangan, kailangan pumila. <laughs> Okay. Pila, pila tayo, nakapila. Haba ng pila guys, oh. Pinaka-paborito ko sa lahat ito. Oo. Bawal na high blood dito sa pula. Ayan. Okay na to guys. Babalik tayo dito sa ating pwesto. Ayan. Sir, ano pangalan niyo, sir?
Bale, Michael Pio po.
Ah, ano pong address nito?
Ano po, uh, Green Gate, Malagasang, Imus, Cavite po.
Ayan, shout out na natin yung mga customer natin.
Uh, shoutout po sa mga customer po namin na pumunta ngayon. Maraming maraming salamat po. Ayan, bisita po kayo dito sa Seafood Bilao for only two hundred ninety-nine pesos, eat all you can na.
Okay guys. Ayan.
Salamat po.
Okay, taga, galing kami Manila.
Sige po, salamat sa pagbisita, sir.
Okay, shout out. Let's go. Kami po eh, first time namin dito. Kami babalik na kami sa ano, Manila pa kami. Ayan guys.
Meron po, six P M po start hanggang ten P M.
Hi sir, thank you po.
Thank you po, bye-bye.
Ayan, shout out.
Salamat po.
Bakal namin, ang pagbakal ninety.
Four seventy, maliban sa dinakdakan, eighty po yung dinakdakan.
Ayan, kuya.
Lahat masarap. Salamat.
Kuya, first time po namin dito, galing kami Manila. Okay. Sa ano ba ang lugar to? Imus na kami. Kami ay pauwi na. Ayos naman yung happy namin. Tayo, baka tumulong yan. <laughs> Ayan mga kadidpol, maluwag ang kalsada, hindi masyadong matraffic. Ah.